First of all, kung nag-aral ka ng kursong dance sa loob ng dalawang taon dito sa Australia, maaari kang mag-apply para sa four four eight five postgraduate visa. Ang pagiging dancer or choreographer ay isa sa mga trabaho sa medium and long-term skilled list ng Australia na nangangahulugang pagkatapos mong makumpleto ang iyong pag-aaral at makakuha ng skills assessment mula sa VETASSESS, maaari kang mag-apply para sa one eight nine, one nine zero at four nine one skill visas. Ang one eight nine at one nine zero ay mga permanenteng visa. Ang four nine one naman ay five years working visa. And kapag nanirahan ka sa isang regional area sa loob ng tatlong taon, maaari kang mag-apply para sa one nine one P R. Basically, dance course has pathway to P R. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-aral ng dalawang taon, makuha ang four eight five visa, at habang ginagawa ito, makuha ang skill assessment mula sa VETASSESS, mag-apply para sa mga skill visas. Second option ay through work visa. Pagkatapos ng iyong pag-aaral at kung nakahanap ka ng sponsor at meron ka ng work experience, maaari ka ring mag-apply ng working visa. Ito ay maaring maging dalawa hanggang apat na taon na working visa bilang isang dancer. And pagkatapos ng dalawang taon, sa ilalim ng working visa or four eight two visa, maaari ka ring mag-apply para sa one eight six permanent visa.